Guys, ano, habang ano, sobrang init. Sobrang init guys, nandito po ako ngayon sa labas. Hindi pa pala nabubuksan yung sasakyan. Kala ko nakabukas na. Kaya Marsa! Nakalak! Ayan, bukas na! Grabe, natuto tayo sa labas. Init! Init pa rin sa loob! Nako, pareho lang! Mainit din sa loob!
Uwi namin eh, lapit lang pala eh.
Welcome to my vlog!
Kasi nakakalayo ng inikot natin eh.
Welcome to my vlog!
Hi guys!
Sasabihin mo, guys lang, hanggang guys ka lang ba?
Oh, siyempre.
<laughs> Wala nang iba. Hi guys!
Hi guys!
Yun lang yun. Eh para, ano mo naman, i-flex mo naman yung aking channel.
Ano ba ang... Ay, siya nga pala guys, huwag niyo kakalimutang subscribe and follow si Kuya Rick.
Yun, no? Malupit. Talagang, pang 1 million na ba yan? Pang 1 million.
1 million views yan ba eh?
Grabe, init oh, no? Grabe oh, talaga namang tirik na tirik ang araw oh. Mag alas 8 pa lang.
Sabi, pauwi natin. <laughs>
<laughs> Ayos ah.
Kaya ka nakaganito ako eh. <laughs> Gulat ka.
Kaya nga eh, sabi ko, grabe sana all ang init.
Oo, si Mama Iya yun. Ano kasi talaga eh.
Oo po yung bago.
Kung nandito ka, puso ko'y sumigla.
Grabe. Wow, grabe.
Makulay ang buhay ko dahil sa pag-ibig mo.
Grabe di ba?
Ay, dito pala tayo sa tulay guys. Ayan oh. Ang dilim, ayan, nandito kami sa ilalim ng ano, sa
Tunnel. Mahabang
Tunnel.
ilalim ng tunnel.
tunnel.
Alam niyo po ba kung ilang kilometer yan? 1,000 kilometer. Ang layo niyan. Ayan guys, oh, nasa ilalim kami ng lupa. Ayan, ganyan po kataas. Ganyan, ganyan po. Ayan oh. Ayan oh, may lalabas na pong white lady dyan.
<laughs> Ayan. Grabe, ang ganda, no? Ang galing, ano?
Malapit na tayo sa 1,000.
Andito na. Makakasalubong na namin yung may, ano, may buntot.
Let's see.
Grabe, no? Haba niyan. Grabe, oh, sobrang lakas ng init, oh. Yahoo! Grabe, lakas ng init. Ya, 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 ya. Ang init! Asan yung mga kasama natin? <laughs> Sobrang init. Ayan, guys. Sira yung kutis ko, bro.
Malamig, nalalamigan nga ako.
Sobra naman yan, oh. Mainit sa loob, mainit sa labas.
Hindi, malamig nga eh.
Oo. Yung ating, ay, kay Hing, ano, ang charger mo. Thank you. Ay, salamat, ha. Welcome to my vlog!
My vlog! Welcome to my guys!
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog! What's up?
Bakit ka naman?
Welcome to your vlog.
<laughs> Welcome to my vlog!
Welcome to your vlog.
Welcome to my vlog naman.
Welcome to my life! Tigers!
<laughs> Ano, habang ano, sobrang init. Sobrang init, guys. Nandito po ako ngayon sa labas. Hindi pa pala nabubuksan yung sasakyan. Kala ko nakabukas na. Kaya Marsa! Nakalak! Ayan, bukas na! Grabe, naluto tayo sa labas. Init! Init pa rin sa loob! Nako, pareho lang! Mainit din sa loob!